Laki yung pilit yung budget natin.
Isa pa yan.
Itong budget natin ngayong taong ito, 2025, 6.35, 6.325 trillion. O pagkatapos na SONA, ang pag-uusapan na naman yan, yung 2026, 6.7 blah blah blah.
Yes po.
Grabe.
O, eh, ang tanong ngayon dito, bakit kasi pinipilit ninyong palaki ng budget? Wala naman kayong pagkukunan, di ba?
Mga kababayan, magandang araw po. At bago natin simulan ang topic natin, huwag kalimutan i-like muna ang video ito. Maraming salamat. Mga kababayan, Senator Bato de la Rosa ay pinarangka na po ang palasyo na hindi po siya pupunta sa SONA ni Bongbong Marcos dahil kagaya ng inaasahan ay wala naman pong magandang balita kundi mga pangako at mga pambubudol at puno ng photo ops ang laman ng magiging SONA nitong si Marcos Jr. Dahil kagaya nga ng komentaryo ng ating iba't ibang kababayan sa social media, eh wala naman pong magandang ginawa ang gobyerno nitong si Bongbong Marcos. Kundi ang kanilang number one lamang na achievement ay ang pagpapaaresto kay President Duterte, panggigipit kay Vice President Sara at pananakot sa mga kalaban sa politika. At hindi lang po ngayon, Senator Bato de la Rosa, eh mukhang nagpaparamdam na rin po itong Senator Marcoleta na bakit pa pupunta sa SONA kung wala naman tayong maaasahan. At lalo lang lumulubo yung ating utang at nagbibigay po sila o naggumagawa po sila ng malalaking budget na sobra-sobra naman sa kinikita ng ating bansa. Kaya ang nangyari, lubog tayo sa utang, kulang sa budget, utang na naman daw. Kaya sabi ni Senator Marcoleta, ano pang aasahan natin sa SONA? Okay, pakinggan natin ito, mga kababayan.
Hintayin nyo sa SONA.
Well, actually, ang hinihintay ko po ay yung mga dapat sabihin kasi State of the Nation Address, ipapahayag ng Pangulong Bongbong ang kalagayan ng ating bansa sa loob ng nakalipas na ilan ba? 3 taon.
Bakit? Kinakailangan bang marinig nyo lang sa kanya? Di ba nyo alam kung anong kalagayan ng ating bansa?
<laughs> Nako po, mga kababayan natin. <laughs> Sigurado kung mayroong press conference si Claire Castro, eh magagalit na naman ito. Eh, which is may punto naman po Senator Marcoleta. Bakit pa tayo pupunta sa SONA? Bakit pa natin kailangan marinig ang SONA ni Bongbong Marcos? Eh, alam naman po natin ang kalagayan ng ating bansa, lugmok sa kahirapan at hindi lang lugmok sa kahirapan, kundi puro pamumulitika. Kaya alam naman natin kung may problema ang gobyerno ni Marcos Jr., ang solusyon, sirain ang mga Duterte, ipakulong ang sino mang kaalyado ng nakaraang administrasyon. At hindi lang po yan. Sobrang baha. Hindi nila pinagawa yung mga flood control, hindi sila gagawa ng solusyon, sisisihin ang Dolomite Beach. <laughs> Ano pang gagawin natin sa SONA? Patuloy natin kay Cong Marcoleta.
Well, at least may idea naman kami.
<laughs>
May idea.
Ay, nako po.
Hindi, bukod doon, Sen, ay sa SONA rin kasi binabanggit ng Pangulo kung ano ang kanyang natatanaw eh.
Oo.
At kung
Oo.
Natatanaw. <laughs> Kasunod din babanggitin yung kanyang pangako at mga budol na achievement.
paano tayo pupunta doon sa natatanaw niya. Mga policy statements.
Hindi, kasi ako, ang pagkakaintindi ko, state of the nation.
Opo, kalagayan, estado.
So, pagka ganun, ang mas importante, ano ba lagay ng ating bansa ngayon?
Tama.
Walang kinalaman kung anong gagawin mo kasi kailangan yun munang kalagayan ng bansa natin, ipakita mo. Kumbaga sa tao, tayo ay talagang maganda ang ating tayo ngayon. Yung katawan ba natin ay malusog na malusog, di ba?
Opo, opo.
Okay.
Wala ba tayong nararamdaman dyan kahit na katiting na arthritis lang o rayuma, ganyan.
Oho.
Kailangan kasi tingnan mo yung buong katawan ng tao.
Tama po naman, oho.
Kaya pag ikaw ay nagpa-check up ngayon, eh, yung kabuuan, anong tawag doon?
Tama.
Meron tinatawag ngayon, buong katawan mo, eh, titingnan eh.
Oo. Ah, opo, oo.
Di ba?
Executive check-up.
Executive.
Executive check-up.
Yung kaya sa ini-MRI.
Sa ngayon, eh, may sinasabi pa nga sila, yung bansang Singapore daw, eh, puntahan ngayon ng mga tao na talagang gustong makita talagang kalagayan ng kanyang pangangatawan, yung kalusugan.
<laughs> Oo. Opo.
Magmula sa bumbunan kanya hanggang sa talampakan, kailangan ipapasok ka sa isang ano eh, sa isang aparato.
Talampakan. Isang aparato, no? Mm.
Na yung aparato na yun ay titingnan ka. Makikita lahat. Ganun na SONA, yun ang ipakikita niya ngayon, ano kalagayan ng ating bansa, di ba?
Oo.
Tama.
Di ba? At kinakailangan yung pagsasalita na yun, yung pag-uulat na yun, eh, may kalakip na pagpapatibay.
Opo.
Di ba? Hindi importante sa akin kung ano yung gagawin. Maraming, maraming nagsasabi, ganito naman ang daming development plans eh.
Opo.
Di ba? 3-year development plan, 5 years, di ba? Eh, wala namang masyado
Alam mo, tingnan niyo mga kababayan po natin. Iiyak na naman po ang tagapagsalita ng palasyo dito, lalo ng si Claire Castro. Kasi ang dami naman talagang dip, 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 no? <laughs> Ni Marcos Jr., dip, dip, dip yung tawag niya dyan eh. Pero wala naman pong mga implementation. Dito lang talaga sa pinaka-ini-example natin. Nasaan yung mga flood control? Wala po mga kababayan po natin. No? Yung mga proyekto na sinasabi niya, kahit nga po yung San Juanico Bridge, ngayon pala sinasabi nila na imposible na makamit yung pangako nila na magbubukas yaan sa katapusan ng Disyembre. Ngayon sinasabi nila baka imposible daw. Oh, bakit? Wala nga eh. Magaling sa salita, magaling sa plano, pero wala sa gawa. No? Yung ano na lang, hindi lang flood control. Yung war on drugs, oh, wala rin. Puro lang droga, pero walang drug lord.
nasus. Gusto ko malaman, pag sinabi mong State of the Nation Address, SONA.
Opo.
O, hindi sana, di ba? SONA.
<laughs> Nagiging sana ho eh. Oo.
Kung sana
Sana hindi nagiging SONA.
Galing ni Kong Marcoleta. Ay, galing ni Senator Marcoleta, mga kababayan.
Na madali yun eh. Sana walang karamdaman ng ating bansa.
Sana.
Di ba?
Opo.
Sana ay nakakakain lahat ang tao. Wala sanang nagugutom. Di ba? Yun ang gustong marinig ng taong bayan at mapatibayan.
Oo.
Yun ang alam ko. Ewan ko sa inyong dalawa.
Totoo. Hindi, eh, ang punto nga nila ngayon kung yung walang gutom program ay talagang bubuhusan. Una, bubuhusan daw po ng pondo.
O, hindi tama yun.
Oo.
Pero yun, gagawin mo sa mga susunod na mga panahon.
Tama.
Ang sinasabi ko, yung kalagayan ng bansa ngayon, kinakailangan iulat mo na mabuti.
Estado ngayon. Opo.
Kumbaga sa larawan, ilarawan mo, ikwento mo, patibayan mo na ito po ang kalagayan ng ating bansa ngayon.
Nako, oo.
Magkano bang utang ng bansa mo ngayon?
Naku po.
17 trilyong piso.
17 trilyon. At mangungutang pa raw tayo ngayon, Sen, ha?
O, teka. Hindi, kaya nga, ang gusto kong malaman, <clears throat> maipaliwanag mabuti, maipakita sa tao, ang kabuuan ng kalagayan ng bansa mo. Kung kinakailangan isa-isahin mo, di ba? Yung mga sektor ng ating ekonomiya. Meron kang agriculture, meron kang transport, di ba? Lahat gusto ko ipakita mo.
Oho.
Kung ba,
Daw po ang kakulangan natin eh, salapi, Sen. Kulang tayo ngayon sa pera sapagkat 6.7 trillion, point, point, point something ang ating kinakailangan budget. No, so, na, sa 2026, 2027, kaya ang ating mga perang nasa bangko na.
eh, yun na nga yung sinasabi natin eh. May deficiency ka sa iron, kaya nga nagkaganyan ka.
Opo.
Bakit ka napunta dyan?
Yan, opo. Oho.
Ano bang ginawa? Ba't ka napunta dyan?
Oho.
Oh, ay sinasabi kasi na kung minom ka kahit gatas lang ng, di ba?
Opo, oh, na mayaman sa calcium eh, para...
Ay wala kang iniinom, pinabayaan mo yung sarili mo. Ay tatanungin, ba't mo pinabayaan ang sarili mo?
Ayun.
O, siya, kulang tayo sa salapi.
Oho.
Kulang ka sa iron, di ba?
Ako, isa sa solusyon daw po dyan, Sen, para makakuha tayo ng malaki-laking pera, ay i-tax natin pati yung mga pera nakatago daw po sa bangko.
I-tax natin.
<laughs> Ang tindi talaga ng gobyerno ni Marcos Jr., mga kababayan po natin. Oh. Laki ng budget, maliit yung kinikita natin, ang pinakasolusyon na nakikita nila, lahat na lang ay buwisan. Buwisan na yung online, mga digital transaction, binuwisan na. Ngayon naman, pati yung savings mo sa bangko ay nanganganib na bubuwisan. Yung interest ng nakadeposito mo na pera ay interesan pa. Imbis na nakaipon ka, kumita ka dahil nagkaroon ka ng long-term deposit, no, yung tawag nila dyan. Pero bubuwisan pa ng gobyerno ni Marcos Jr. Alam mo, nakita natin yung kay Vico Sotto, no? Na maganda yung kanilang pagpapa-implement ng paniningil ng kanilang buwis, no? Maganda yung kanilang pamamalakad. So nakita natin naka-savings sila. So sabi nga doon sa isang article, no, about kay Vico Sotto, na kaya naman na talagang magkaroon ng savings ng gobyerno. Basta't galingan lang yung pagkukolekta ng buwis, galingan lang yung serbisyo, lalo na po itong corruption. Hindi mo na kailangan pa nataasan yung buwis at pahirapan ang mga ordinaryong Pilipino. Kasi yung makikinabang dito sila na naman eh. Dahil hindi sila maghahanap ng paraan Kung paano sila makakolekta ng mas malaking buwis. Kumbaga, ano na lang sila, pang mabilisan. Kumbaga, madali ang paraan na lang. Walang kahirap-hirap, buwisan mo lahat, kikita ka. Pero ang kawawa, yung mga taong naghahangad na makaipon, yun pa yung pagkikitaan nitong gobyerno ni Marcos Jr. Ang galing, ang talino, no? Talino. Pag nanakaw, <laughs> matalino. Yun.
20%, malaki-laki din daw makukolekta.
Yung interest lang naman.
Oh, yun nga, yung interest.
Ng time deposit.
Magkano yun? Mga sa loob ng 3 taon, mga 6, ano, 6.25 billion? Yung computation natin kahapon.
Laki.
Yung gustong makolekta nila.
Oh, makolekta nila.
Oo.
Mga
Eh kasi pinalalaki yung pilit yung budget natin.
Sa pair.
Itong budget natin ngayong taong ito, 2025, 6.35, 6.325 trillion.
Oho.
O pagkatapos na SONA, ang pag-uusapan na naman yan, yung 2026, 6.7 blah blah blah.
Yes po.
Grabe yun.
O, eh, ang tanong ngayon dito, bakit kasi pinipilit ninyong palakihin ang budget? Wala naman kayong pagkukunan, di ba?
Yun.
Eh, mangungutang tayo.
Yun lang.
Kung 6 point, eh, dito lang sa 6.325 trillion eh, ang uutangin mo 1.5 trillion. Di ba? Ngayon, para lamang
Grabe, no? 1.5 trillion yung uutangin para mapunuan po yung kabuang budget natin, no? And ibig sabihin, mas malaki pa yung ginagastos ng gobyerno ni Marcos Jr. kaysa kinikita ng ating gobyerno. Pero wala po tayong nakikitang proyekto man lang ngayon, mga kababayan, di ba? At ngayon, gusto nilang sirain pa yung Dolomite para lang magkaroon ng solusyon na sinasabi nilang baha sa Metro Manila. Dahil ayaw na nila maghanap ng ibang solusyon, gusto nilang mabilisan na lang, tamad nga. O, tingnan mo ha, MMDA, naghahanap na lang ng mabilisang solusyon para maibsan yung baha. Imbis na ipatupad yung flood control, gumawa ng makabagong teknolohiya, plano, mabilis gamit din ng teknolohiya para makagawa ng mga alternatibong lagusan ng tubig, no, na hindi babaha, diretso doon sa dagat, basta wag lang sa Manila Bay. And of course, kung pwede nila idadaan sa sewerage and treatment para malinis yung dadaan ng tubig, dapat ginagawa nila yan. Pero ayaw nila, buksan na lang nila yung floodgate diyan sa Manila Bay, bahala na kung anong mangyari sa Dolomite Beds. Basta, masolusyonan nila yung sinasabi nilang baha. And ganoon din po dito sa problema po na wala na pong pondo na mapagkitaan ng gobyerno ng Pilipinas. Yung mga ordinaryong Pilipino na may savings sa bangko, yun na lang yung kukunan nila. And another solution, utang ulit, benta ng ginto, privatization, no, ng pagmamayari ng gobyerno. Ang galing. Ang galing, ang galing nila maghanap ng paraan. Yung madali na yung apektado ay ang ordinaryong Pilipino.
Maitaguyod mo ang taong ito, sige, 1.5 trillion, hindi man pinag-usapan natin. Ayun, katumbas ng 200 billion per month.
Grabe, 200 billion per month yung inuutang, ha.
Eh, hindi nila iniimbestigahan yan. Pero 125 million iniimbestigahan. Dapat siguro para lumiit ang budget ng ating gobyerno, tanggalin na yung lahat ng mga confidential fund. No? Tanggalin na yung mga special allowances ng mga congressman.
Or 400 billion per day. Or 170 million per hour. Ang tanong, eh, ba't kasi kinakailangan?
Nako.
Oy, parang maliit na pamilya ka lang eh. Magkano ba ang kita natin?
Oo.
Oh, alam ba, tinanong ni Mrs.
Sa loob ng isang buwan.
Sumarjaga.
Opo.
Oh, si Jen naman kasi, tinanong niya, nakita yung budget ng asawa.
Yung, opo, oo.
Eh, bakit ang budget natin eh 52,000 per month? Eh, alam mo naman ang sweldo ko eh.
5-2.
Nasa... <laughs> Ha?
5-2. 52.
Ang ibig ko sabihin, eh, di huwag kang mag-budget.
Oo.
Ayun, no?
Ano ba ang hinihintay?
Oh, di ba? Huwag kang mag-budget ng sobra sa iyong kinikita. Ito yung usapang budget po, mga kababayan natin. Okay? Puntahan natin itong si Ted Failon, mga kababayan po natin. <laughs> Nakaraan, binabanatan niya po si Vice President Sara patungkol sa impeachment. At gustong-gusto niya na matuloy na yung impeachment kay VP Sara. Ngayon naman, binabanatan niya si Marcos Jr. <laughs> Sino kaya ang pinaka-boss nitong si Manong Ted Failon? <laughs> Pero okay ako kay Ted Failon kung babanatan niya si Tambaloslos at si Bongbong Marcos. Pero kung kay VP Sara, iti galit tayo sa kanya. <laughs> Okay, tuloy.
Lamang at nangangarap na bukas makalawa, baka din po mapagtanto nitong kasalukuyan nating presidente na ang pangalan ay
<laughs> Hindi niya na alam yung pangalan.
Ano pa? Sorry.
Dati pangalan ko lang, dati pangalan ko lang nakakalimutan mo ngayon pati Pangulo.
Senior moment lang. Oo.
Oh,
Opo.
It's a joke, ma'am.
Pangulo natin.
You strike it out of the record if you want.
Donald Trump, di ba?
It's a joke, ma'am.
Okay, Marcos Jr.
It's a joke, ma'am.
po. Huwag ganon.
Kasi
Ayaw ni First Lady niyan. Tuloy.
magkano ang
Ayan ang First Lady ba?
kanilang proposed budget for 2026?
6
Ang usapang budget na naman po mga kababayan natin ha. Ito, usapang budget. Sige, titingnan natin kung anong komento dito ni Ted Failon. Itong gusto ko lang kay Ted Failon sa totoo lang. Kapag ang pinag-uusapan ay yung budget pag nanakaw. Pero yung sa impeachment, <laughs> hindi natin nagugustuhan na bumabanat po itong si Ted Failon. Bakit? Kasi kakalabasan parang ignorante siya pagdating sa proseso ng impeachment. Alam naman po natin na yung impeachment ni Vice President Sara ay pera-pera din yung pinag-usapan kung saan pumerma yung mga kongresista dahil sa bayad tapos babanat si Ted Failon. So hindi natin nagugustuhan yan. Pero kung dito sa budget, dito sa mga pagnanakaw, sige, na pakinggan natin ang komento ni Ted Failon.
793 trillion pesos.
Halos.
Pag-aambag-ambagan natin halos 7 trillion pesos.
Halos. Okay.
Next year, 2026 budget. But don't forget, ang sabi nga po ng Malacanang, ito ay para sa pagpapabuti ng buhay ng bawat Pilipino.
Yay. <laughs> Pagpapabuti ng buhay ng bawat kongresistang Pilipino. Hindi tayong mga maralitang Pilipino. Yun lang ang problema natin.
Alam niyo mga kapatid, oh, mga siguro sa pagtansya lang po natin, mga na naman, halos 60% o 50% uutangin na naman dyan.
<laughs> Laki ah.
Kung hindi po makagagawa ng mga collection agencies ang kanila pong mga target, no? But basically po, ganyang kalaki ang perang pag-aambag-ambagan natin, bubunuin natin. Pero kailan pa tayo nakarinig na ang gobyerno o mismo yung head of agency o mismo presidente nagsasabi na pwede ba magtipid-tipid tayo?
Agtipid-tipid, ang laki ng ginagastos eh. Tingnan mo ha. MIFF lang, no? Yang Manila International Film Festival. Pucha, hinakot ang lahat ng mga artista para magsinghutan lang sa Amerika. Sponsored sa pera ng gobyerno. O, di ba? Isingot ka lang pala, dadalhin mo pa sa Amerika. O ngayon, nung may nadisgrasya, didinay-deny sila. So, paano magtitipid niyan? Diba? Binabanatan na si VP Sara sa confidential fund na 125 million. Pero yung ginastos nila sa pagpapaperma para ma-impeach si VP Sara, billion, billion. Diba? O kaya magkaroon ng trial na naman sa Senado kung sakali, kung itutuloy talaga nila, ilang milyon or billion ang gagastusin dyan sa trial na yan. Magkano ang ibabayad sa mga senador na tatanggap para lang i-impeach si VP Sara? Di ba? So, anong pagtitipid dyan? And baka yung sa budget na yan, ikasama po dyan yung budget sa pagpapakulong sa mga kaalyado ng Duterte. Baka yung budget dyan kasama sa paghaharang sa interim release ni President Duterte. O baka yung budget na yan dyan ngayon sa 6.7 na yan, ikasama yung budget ng troll farm at budget kung paano sisirain gamit ang mga propaganda nila si Vice President Sara. Walang mapupunta sa ordinaryong Pilipino. Pero tayo mag-ambag-ambag niyan.
Wala pa ho tayong narinig eh. Nasa kasalukuyang proposed budget, opo, ito ho, kasama sa aming reforma. Kasi sinasabi nila, hindi na mauulit yung pambababoy na ginawa nitong mga, yun.
Banatan mo na. Para masaya tayo, Ted.
Di ba? Yung talaga namang forthwith pambababoy ang ginawa nila.
Yan lang, <laughs> forthwith.
Ng budget, di ba? Hindi na ho mauulit yan.
Hindi na, Oo, may budget.
Mag-iiba daw ho ngayon. Pwede ba samahan nyo na ngayon, mas magtitipid na kayo?
Oo.
Kaso wala sa gobyerno na yan ang pagtitipid, mga kababayan po natin. Anyway, okay na tayo dyan sa budget na yan. Basta ito nakikita natin, imangutang na naman sila dito. At ang lalaki, ang lalaki ng mga insertion na naman dyan sa House of Representatives. At nakikita natin yung mga ahensya ng gobyerno, kagaya ng education, ng PhilHealth, dito ang titingnan po natin. Ito ba ibibigyan nila ngayon ng sapat na budget? O baka yung tinanggal nila sa PhilHealth na 60 billion, eh baka yun ang ilalagay nila at sasabihin nila, oh ito PhilHealth, ito po yung subsidy nyo, 60 billion. Eh paano pala yung kanilang kinuha, hindi nila ibabalik? So sabihin lang nila, ito 60 billion na subsidy. Pero yan pala ang kanilang ninakaw din, eh di zero subsidy pa rin yung mangyayari.
Mga kababayan natin. How about yung ibang ahensya ng gobyerno, ang Office of the Vice President, na napakaraming natutulungan, libreng sakay pa lang, 2 milyon. No, magnegosyo ta dahil yung pinapakain nila. Ang dami. So kaya ang hinahanap nila na pera doon sa Office of the Vice President, nandun lahat na pupunta sa mga serbisyo. Kaya walang silang makukuha dyan, wala silang makikitang pagnanakaw. No, kundi sila yung dapat ang imbestigahan. Ikaso, no, parang tinatakot nila yung Commission on Audit at kini-question pati po ang unmodified report ng OVP. Ang tindi ngayon ng gobyernong ito ni Marcos Jr. Anyway, abangan natin, kagaya ng sinasabi ko, itong budgeting nila, titignan natin kung sino tatapyasan at kung sino na naman yung dadagdagan. Ibig sabihin, yung mga dadagdagan, dyan po sila makikinabang, lalo na sa ayuda. Okay? Alam na natin yung sitwasyon yan. Anyway, yan po muna yung ating update. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kung naghahanap kayo kay Lisa Tanas, no, sa ngayon ay nagtago muna sa Saudi Arabia pansamantala, ha. Maraming salamat and God bless sa atin lahat, mga kababayan.